So, ayun. Luto muna tayo ng chicken pork adobo. Ayun, sunog na. Parang lakas ng apoy ah. So, ito. Sibuyas. Lagyan na natin. Yan. Lagyan natin ng ano. Yan, ano. Luto-luto muna tayo. Mausok. Kaya binuksan natin yung ano. Yan, oh, yung panghigop. Tapos meron ditong prutas na binigay ng binigay. Ayan, binigyan tayo ng prutas. Yan. Tapos, ano lutuin ko ngayon ito? Manok. Tapos yung baboy. Kasi pinakuluan ko yung ano para malambot. Medyo malambot na siya pag niluto. No? May tuta pang sunod ng sunod, oh. Si Lotte, Lotte. Lotte ang. So, habang nag unahin na natin tong manok since uh, tawag ito, uh, pinakuluan ko naman na yung baboy, kaya unahin na natin to ilagay para ano, di ba? Sangkutsa. Sangkutsa ko muna ang manok. So, isang buong manok siya. Pero hindi talaga siya buo. <laughs> So, ayan. Ano? Chicken. Sangkutsa ko muna. Kaya adobo ko lang siya. Adobo. Adobo. Tapos, lagay na natin tong pinakuluan ko ng baboy. Nahugasan ko na rin siya. Hinugasan ko yan, no? Para linis tayo, di ba? Lagay ko na yan. Yan, o, di ba? Tapos, ayan na.
Ayan ang ating ano ngayon. Kuha na tayo ng paminta. Ayan, meron pa tayong ano, paminta. Paminta muna tayo. Lagyan natin siya ng pamintang durog. Wala akong buo eh. Pamintang buo eh. Wala akong pamintang buo kaya durog, durog na lang ano. Yan. So, okay. Tapos, tingnan natin kung may ito. May toyo tayo. May suka tayo. Ayan, Datu Puti. Tapos may toyo tayo. Korean ano lang to. Korean. So, hindi to masyadong maano, katulad ng mga Silver Swan or ano. So, lagyan na natin to para teka, haluin muna natin. Oh, balik ng balik yung tuta, oh. Balik ng balik si Lotte, oh Lotte. Balik ng balik, oh. Oh. Lotte. Balik ng balik eh. Hmm. Hmm. Balik ng balik eh. Yung alaga rin nung, nung ano namin, nung, nung namatay na si Madam, alaga rin niya. Pero kay ano talaga yan, doon yan sa panganay na anak na babae, kay, kay Chiuni. Yun ang mahilig mag ano ng aso. Mag-alaga. Yan, parang ano, kapamilya talaga nila yan, anak talaga nila yan. Ayan o, si Lotte. O, yan yung ano namin. Kumbaga, hmm, kanina yung nakita niyo si Boss yun, si Boss. Oh. Lotte, dali eh. Hmm? Lotte? Lotte, oh. Ah. Maano yan sa mga, ano. So, ilagay, ilagay na natin yung ano, toyo.
Hindi sana katutulong sa mga kon.
So, ayan si Ma'am Edith, oh. Kausap ko si Ma'am Edith, oh.
Oh. Init.
For upload. So, ayan, oh. Uy.
Pag naman hindi mahigpit.
Ano ito? Peach. Peach. Ah, Lotte. Lotte mo ko? Gumugo? Hmm? Gumugo? <laughs> Mukha na. <laughs> Lotte. Hmm. Hmm.
Bago pa? Hmm? Hmm. <laughs>
Ay, sorry.
Ayan o. Gutom na yata si Lotte. Tom Jones na yata si ano.
Kaya kamu dulu. Kamu. Kali yang kira naka-display na.
Sa bahay ka na. So ayun, thank you so much sa inyong lahat dyan, no? Salamat, tapos na tayong magluto. At yun, hugasan natin yung mga ginamit natin, no? Kunting, kunting linis. Ano? Ayan.
Ay, umuulan.
So, ayan o. Ibalik na natin itong lagayan ng mga kaset, kaset ng kawali. Ayan. Diyan yung aming mga lagayan. <laughs> Yan pa. So, yung mga cabinet dito, ayan. Daming mga gamit-gamit, ano? May mga bigas, oh. Tapos, yan. Ito, oh. Oh, ayan, mga yan. Oh, ito yung arena ko, stock. Mga stock, ano. Tapos, Ito yung ref natin dito. May mga peach tayo. Peach. O peach. Gusto niyo peach? Peach. Tapos, yun. Yung stock ko, konti na lang. Next week na lang mamili. At ito na yung finished product, ano? Oh. Wow. Yan, oh. Adobong baboy at manok. So, dito, yan, dispenser. Water dispenser. So, kung nauhaw ka, uminom ka, di ba? So, anyway, thank you. Yung oven ay hindi pa na, na ano, kakap, na gagawa ng cabinet. So, gagawan pa yan. So, ito yung ano namin. Ano, pinakabahay. Ayan, oh. So, salamat sa panonood. Bye-bye.